Yung sa'yo, may resolution na. Yung inyo, follow up. O sige, ito muna. Kayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Revoke. Now, na-revoke ang lisensya ninyo dahil sa demerit system. Tama? Okay. Marami na tayong natulungan ma-release ang lisensya. Revoke. Bakit? Para malinaw sa inyo. Doon sa Republic Act 10930, may lumabas na implementing rules and regulations na taliwas doon sa inuutos ng batas. Ang sabi doon sa Republic Act 10930, kapag 5 taon yung lisensya mo, wala kang violation, ang kasunod na renewal mo, 10 taon. Yun yung isa. Ang pangalawang layunin ng batas na nabanggit ko, sinasabi doon, dapat maging maayos ang sistema ng LTO sa pagbibigay ng lisensya sa pamamagitan ng theoretical at practical driving test. Na kapag magkaroon ka ng lisensya at may anomalya, papanagutin ang LTO personnel at ang nabigyan ng lisensya. Yun lang ang tinutukoy doon. Hindi ninyo makikita sa batas na yon na nag-utos na magtakda ng demerits ang LTO at kapag driver ka ng bus, ako ay driver ng pribadong sasakyan, kung 5 ang demerit sa akin, sa'yo ay times 2, 10. Walang sinabi doon. Wala din sinabi sa batas na kapag naka 40 demerits, automatic revoke ang lisensya. Walang inutos na ganon. Nag-submit tayo ng House Resolution sa Kongreso para maitama ito, pero hindi pa nabigyan ng oras para magkaroon ng kaukulang hearing. Sa tulong ng Executive Director ng LTO at syempre sa approval ng LTO Chief Asec Vigor Mendoza, marami na tayong natulungan na release ang lisensya. Kasi nga, walang batas na nag-uutos. Ngayon, paliwanag ko sa inyo, yung nakaupo ngayon na DOTR Secretary, Secretary Vince Dizon, Wala pa siya noong lumabas ang implementing rules and regulations. Si Asec Vigor Mendoza, LTO chief ngayon, wala pa rin siya sa posisyon nung lumabas yan. Ganon din si Attorney Greg Pua, Executive Director. So sa parte nila, sila ay nagpapatupad lamang at tumutulong sa atin. Malinaw? Okay. Hindi ibig sabihin nito, eh, binabaraso natin ang LTO. Nagkaroon lang ng problema, mali yung implementing rules and regulations na lumabas. Kaya, dapat mag-appeal tayo. Hindi natin pag-uusapan dito yung mga violation ninyo. Kasi, yung violation ninyo, nagmulta na kayo eh. Tapos, dodoblehan pa kayo ng parusa. Tanggal lisensya, walang hanap buhay. Mali yon. Ang pinakamali doon, hindi inutos ng batas. Hindi ko kayo tatanungin anong violation mo. Ang tanong lang dito, na-revoke ba ang lisensya mo dahil sa demerits? Yes. Pag ganun ang sagot mo, automatic, mariresolve yung problema mo, mababalik sa iyo ang lisensya mo. Demerits ka. Ikaw. Ikaw.
Demerit din po na.
Ikaw.
Demerit, sir.
Ikaw.
Sir, demerit po.
Demerits. Ikaw. Demerits. Kaya inilalaban natin to, walang nag-utos na batas na kapag naka-40 demerits ka, revoke, walang ganon. Yung documents nyo, papaserox natin. Babasahin ko. Kasi, meron tayong tutulungan eh.
Yes, Kong.
Dahil mali ang kanyang apila,
Cancel po.
talo. Babasahin ko muna yung inyong mga salaysay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ipaserox muna ninyo. Sinong walang pera pampaserox? Meron. Lahat ng hawak ninyong papel, ipaserox. Bigyan ako ng kopya, stapler. Kinuha ko muna yung papel nyo. Kasi baka mali yung atake ninyo sa apila, madinay. Okay? Re-reviewin ko ito. Alert kayo ng next week. Ito ang grabe, taga Pangasinan. Isang taon ka na. Pamilyado ka. Ikaw.
Patay na rin, napakawawa. Ako na lang namumuhay sa pamilya, sir.
Ano yung kinamatay na asawa mo?
Leukemia, sir.
Naku. Ilang anak mo?
Dalawa, sir. Nag-aaral pa yung bunso.
Dalawa. Ano hanap buhay mo ngayon?
Wala, sir. Tambay. Yan lang trabaho.
Magkano pamasahe hanggang Pangasinan?
400 plus.
Taga saan ka?
Ano na, sir? Pampanga po.
Pampanga ka rin. Magkano pamasahe hanggang Pampanga? 241. Ikaw? Ikaw, taga saan ka?
Kuya po. Ay, Lupa.
Ikaw? Batangas, magkano pamasahe mo?
Balikan po. 200.
Tapos na ang eleksyon eh.
Dapat ipangamba.
Payat nga yan eh.
Maraming salamat po.
Ikaw, magkano? Isang biyahe, 400. O, pamasahe. Balikan. Ikaw. Ha? 241. Di times 2, nasa 500. O, biyakin nyo. Hatiin mo. Taga saan ka?
Ang ano lang, sir? Ang ano lang.
Angono lang. Awag ka na. Lapit mo. Ha? Basta magkita tayo, sagot ko pamasahe nyo. Yung taga malayo, ha? Eh, mahirap lang yung inyong kakampi. Kaya magtiyaga-tiyaga kayo dyan. Ha? Eh, kahit tayo ay talo, tuloy pa rin. Hindi pwedeng umatras tayo dahil kawawa kayo. Di ba? Sino ang tutulong sa inyo? Meron? Wala?
Wala po, sir. Kayo lang po.
Wala. <laughs> Yan sinasabi ko.
Kawawa po talaga, sir. Wala na, maliit na po yung merit po, sir.
Ah, hayaan nyo, yung masasama, mamamatay din yan. Ah, <laughs> no?
Pati pamilya namin, sir.
Di ba?
Kawawa.
Kawawa ang pamilya nyo.
Hindi lang kami, sir.
Yon ang pinakamabigat. Katulad mo, single parent.
Yes, sir.
Ilan anak?
Dalawa, sir.
Dalawa, oh. Ikaw, pamilyado. Ikaw. Oh. Talagang, ano eh, dahil sa walang kaingat-ingat ng mga nanunungkulan, hindi lang kayo ang naperwisyo. Maswerte kayo, mahal kayo ng misis nyo. May tinulungan kami, taga Davao City. Hindi na kaya ang sitwasyon, iniwanan ng asawa. Oh. Kaya pag uwi nyo, pasalamat kayo sa misis nyo. Tapos alas 5 pa lang, maligo na kayo. <laughs> Di ba?
Ito, hindi trabaho ng congressman. Kaya lang, anong gagawin natin? Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi pwede. Kaya ako'y pumasok sa politika para magsulong ng batas. Pero sa loob ng 3 taon ko, kahit isa, hindi pinalusot sa Kongreso. Kaya naghangad ako magsenador. Pero natalo tayo. Huwag kayong malungkot. Dahil halos lahat ng nakakausap ko, ibinoto daw si Colonel Bosita. Pati pamilya, bumoto. Eh, wala naman tayong pera para tayo magpetisyon. Matuto tayong tumanggap ng problema. May mga oras para sa atin. Kailangan lang maging matatag tayo. Katulad nito, mali ang pagpapatupad ng batas. Dapat itama ang implementing rules and regulations. Wala tayo sa position, pero magsisikap tayo na maitama ito. Pagpasensyahan ninyo dahil tayo sa ating bansa may mga nanunungkulan na nagsasabing public servant, pero ang totoo, perwisyo lang. Pero mo, hindi naman inuutos ng batas na gawin sa inyo yan, pero lumabas sa IRR, ganyan. Bakit malakas ang loob kong magsalita sa inyo ng ganyan? Nakita ko eh. Kinonsulta ko sa abogado eh. Eh ano pa ang patotoo natin? Yung mga naunang lumapit sa akin, okay na, nagmamaneho na. Nabalik na ang lisensya. Oh. Ah? Kaya doon sa mga taga-malapit, paumanhin, wala akong maibigay sa inyong tulong na suporta. Yun naman taga-malayo, ang kaya ko lang itulong yung inyong pamasahe, eh mabalik lang back and forth. No? Okay? Kayo ba nagtanghalian na? Ha? O sige. At i-evaluate ko ito para yung ating atake sa apila malinaw. Baka mamaya, hindi ko naman kayo hinahamak, sinubmit natin to, baka merong hindi mo dapat binanggit. Kasi kaya naging mahigpit ako ngayon na dapat ma-review ko. May lumapit sa amin, may-ari ng bus, nag-appeal, denied. Binasa ko, mali ang appeal. Oh. Ay maabala tayo ng matagal. Kaya dapat makita. Brother Matt, ano yung lumapit sa atin? Panalo dapat, mali ang atake. O di talo. Ah, so gano'n lang mga brothers. O sige, brother.
Sige.
Update na lang po. Tatawag po kami dun sa number po ninyo.
Yung inyong telepono, laging bukas ha. Ulitin ko, yung inyong telepono laging bukas. Para pag tumawag kami, magkakausap tayo. Kung wala kayong pang-load, benta ang cellphone. Okay? Sige, mauna na muna kayong magbiyahe. Ingat ha.